Hello po again. Ano ba yun? Eto, magchichikahan na naman tayo. Dito pala ako titingin. <laughs> Na ano, naguguluhan ako. Uy, Ruth, paano ka ba nakapunta ng Netherlands?
Magkano nagastos mo?
Anong trabaho mo?
Gaano katagal ang processing?
Meron bang placement fee? Magkano?
Pwede bang mag-apply kahit nandyan sa Pilipinas? Welcome to my channel, Pinay Double Dutch. So, paano ba ako napun- napadpad dito sa Netherlands? So, ikukwento ko ulit sa inyo guys kung paano. Kasi, yung una kong video, paano, paano ba ako nakapunta dito sa Netherlands, hindi siya monetize kasi may background music na hindi pwedeng i-monetize. So, trinatry kong palitan yung music, pero yung voice over ko, maalis din. So, ang napindot ko, ititrim. Ang nangyari, na-trim, naging one minute video na lang siya. So, wala na. So, ngayon, ulitin ko ulit. Ngayong araw ay mag-ano po tayo, mag-aayos tayo ng Christmas tree. So, habang inaayos ko yung Christmas tree, magchichikahan muna tayo. So, sa lahat po ng hindi nakakakilala sa akin, ang tunay ko pong pangalan ay Ruth Ann. Pwede nyo rin naman po akong tawaging Ruth o kaya Ann, or also known as Pinay Double Dutch. Wala na pong iba, ako lang po yun. Nung sinimulan ko po itong YouTube channel, naisip ko yung Pinay Double Dutch kasi may dalawa kong rason. Unang-unang rason, Double Dutch, yun yung favorite ice cream ko din sa Philippines. Selecta Ice Cream Double Dutch. And then, ang pangalawang rason ko naman po ay, ang mga tao dito po sa Netherlands, ang tawag po sa kanila ay Dutch. And yung time na nag-iisip po ako ng pangalan ng aking YouTube channel, eh, nag-grant na po ang aking Dutch citizenship. So, proud Pinay and Dutch citizen. So, nabuo po ang Pinay Double Dutch. Ako po ay apat na tatlong, apat na, apat na tat-, tatlumput apat na taong gulang. Ang <laughs> hirap naman. Oo, ano, lagpas, lagpas, lagpas na po tayo sa kalendaryo. Pinanganak po ako sa Urdaneta City. Taga Pangasinan po ako. Ilocana. Yes. Nakakaintindi din po ako ng Pangasinan pero um, daiset labat. <laughs> Pag ano, pag uh, magsasalita.
Wow.
Pero naiintindihan ko yung Pangasinan. Pero dun sa Urdaneta kasi, ang, ang salita doon, no, ang salita doon ay Ilocano. So, pure Ilocano po tayo. Yes, taga dun po si Papa. Marami naman akong favorites. Kung sa pagkain dito naman po ako maselan, lahat po kinakain ko. <laughs> De, uh, di po ako maselan sa pagkain. Ang pinakagusto ko po talaga, ito po. Meron po akong collection dito ng Mercedes-Benz. Kasi po, paborito ko po ang Mercedes-Benz. The best or nothing. Lalo na yung mga ano, classic cars, ganyan. Yan, o, diba? Ang ganda.
One day, magkakaroon din ako ng ganyan sa garahe ko. two thousand seventeen, yun na, nag-decide na akong mag-abroad ulit. Siyempre, para sa future, ganyan na. Ito na, todo na to. Kailangan na maging serious. Kasi meron na tayong matinding responsibilidad. So, trinay kong mag-abroad ulit. Thank you po sa lahat ng tumulong. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Kasi habang buhay ko pong tatanawin na utang na loob po yun. Sa, kung hindi po dahil sa inyo, para naman po kay Adeline, hindi po ako makakapunta ng Hong Kong. Akala ko, kakayanin ko maging isang O F W. Alam niyo naman po yung trabaho ng O F W. Mahirap po. Sobrang hirap. Kasi lahat ng, lahat na, lahat na ng pag, pagtitiis nandun na. Nung una, okay pa. Kasi, mm, ano to eh, motivated tayo eh. Hanggang sa maiiyak ka na lang kasi parang hindi mo na kaya yung, yung hirap ba. Tapos, hindi ka makatulog sa gabi kasi nag-iisip ka ng paraan kung paano ka makakaalis sa sitwasyon ganun. Hanggang sa, yun na nga, nung nasa Hong Kong ako guys, kasi nakaalis na tayo ng Pilipinas, maraming agency sa Hong Kong. Ang dami, papuntang Canada, Europe, ang dami doon. So, nag-isip ako ng ano, ng, ng paraan para uh, makapag-apply kasi nga registered nurse tayo, graduate tayo ng four years, may bachelor's degree. So marami tayong advantage. Siyempre, uh, marami na online-online ngayon na application. May nabasa akong F B post na may nangangailangan ng au pair. Au pair na papuntang Netherlands. Tapos sabi ko, ano ba yung au pair? Nani ba yun? Tag-alaga ba ng bata? Kasi nung nasa Hong Kong ako guys, may dalawa akong alagang bata, eight years old at saka ten years old. Oh. Tapos ano sila talagang Chinese. Tapos yung tinitirhan pa namin yun, nasa tower kami, nasa thirty, thirty-fourth floor. Mantakin mo yun. Tapos, um, hindi naman tayo sanay magluto, ganyan. <laughs> Matuyo ang utak natin. Hindi naman tayo nasanay magluto, di ba? Di laging galit si among babae. Galit siya! Kasi hindi niya gusto yung niluto ko. <laughs> Bahala ka dyan. <laughs> Hindi naman niya ako tinerminate. Okay pa rin. Kinakausap lang na, you should do this, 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 oh, blah, blah, blah. Hanggang sa, syempre, nakakairita na, guys. Kasi laging, laging nasisita, ganyan. Sabi ko, Lord, please, bigyan mo naman ako ng chance para makaalis dito. Ayun, hanggang sa yun na nga, nabasa ko na may, yung Dutch agency, yung may-ari, um, nasa Netherlands, pupunta nga, magre-recruit siya ng mga magiging au pair papuntang Netherlands. So, yung may-ari pumunta siya sa Hong Kong. So, umattend ako nung interview, pre-interview. May mga pinila, mga paperworks na pinapapirmahan, ano, anong, yung, parang resume, C V, ganyan. Tapos, eksakto, yung araw na yun, may mga um, host family na na naghahanap. So, konti lang kaming ano, konti lang kaming nag-apply. Kasi, too good to be true. Too good to be true kasi nga, wala kang gagastusin. As in zero. Yung sarili mo lang, papakilala ka, um, i- i-showcase mo yung sarili mo <laughs> para ma-hire ka, ganun. Pero, ang kagandahan nun, walang placement fee, walang uh, visa processing fee papuntang Netherlands. Wala. As in, si host family, uh, pati ticket, ganyan. O di syempre, ako, go! Go girl! Kaya mo yan! Gawin mo na lahat ng ano, paraan, ganyan. Para lang makapunta ng Netherlands. Eh, sa kabutihang palad, isa po ako sa napili ng aking host. Meron akong bisita ngayon, guys. Ang bisita ko ay si Zoe! Say hi!
Hi.
Hi!
Lace is over there. Lace is here.
Lacey is here!
Oh, Lacey.
Oh, come here lang. Sumsumali ng dog ko. Hi! Come on, come on. See? See? Ito si Lacey. Los? See? See? Ah, gusto. Ayan si Lacey. thirteen years old na siya. What we gonna do today? We are going to play and fix the Christmas tree.
Play. Yeah, I think
Yeah! We are so...
excited.
<laughs> Habang kami ay nag-aayos ni Zoe ng Christmas tree at naglalagay ng mga Christmas decors, ayan, itutuloy ko na ang aking kwento. Isa po ako sa napili ng aking host. Bali, tatlo kami pinagpipilian niya. Siyempre, tayo po ang first candidate. <laughs> Kasi nga advantage ko, may dalawa na akong batang alaga. Sabi ko, hardworking po ako. Wow. Siyempre, English lahat yun. Tapos yung host family ko na yun, businessman siya. Mm-mm. Ang gusto niya, uh, may mag-aalaga sa mga anak niya pag may meeting siyang pupuntahan, ganyan. So, yun. So, in short, ako yung napili. Oo, guys. Hindi ko nga, hindi nga ako makapaniwala kasi nga, ala, na, naipasa ko, na, nakapasa ko dun sa interview niya. Hanggang sa, kailangan ko na ng, kailangan ko yung passport ko. Kailangan ko yung passport ko para ma, makapunta ako sa Netherlands Embassy sa Hong Kong. Kasi nga, bibigyan na nila, itatatak nila doon yung, lalagay na nila doon yung visa papuntang Netherlands, na magiging au pair ako, ganyan. Para legal tayo na makaano, Makapunta. Alam nyo ba guys, nung application, syempre, too, be, too good to be true nga yung ano, yung application natin. Ano ba yan? Legal ba yan? Bakit walang placement fee? Tapos bakit ganyan? Iba yung spelling. Eh, Netherlands yun. <laughs> Dutch nga. Tapos, ala, sabi ko naman sa isip-isip ko, wala naman ako gagastusin. Wala namang mawawala sa akin. Yung siguro yung time ko lang, time tsaka effort ko na nagsulat-sulat, ganyan. Tapos nag, nag, ano, nagsalita-salita dun sa interview. Yun lang naman. Sabi ko, kung okay to, why not? Oh, kung okay, di makapunta ako ng Europe. Oh, pa, di ba? Ayan. So, yun na nga, guys. Hin- wala sa akin yung ano, yung, yung passport ko. So, kailangan kong gumawa ng para, para makuha ko yung passport ko sa aking amo. Kasi nga, hawak nila yung passport ko. So, sabi ko na lang, Madam, pupunta dito yung pinsan ko, magkikita kami sa Macau. So, kailangan ko yung passport ko para kapag may control, may may papakita ko. Pwede naman yung I D mo. May Hong Kong I D kasi. Eh, kaya, eh, paano, ano, kailangan din yung passport para maano nila doon. Di syempre, yung una ayaw nilang ibigay talaga, hesitant sila. Eh, nag-report ako sa ano, embahada ng em, ay, embassy sa Hong Kong, Philippine Embassy. Sabi ko, tulungan niyo naman po ako kasi po kailangan ko yung passport ko. Ayoko pong mahuli sa Macau. Ganyan, para makabalik po ako ng Hong Kong. Adi, tinulungan naman nila ako na kailangan daw talaga ibigay sa akin, hindi dapat nila kinikip. Ayun, so wala silang choice, binigay.
Mabilis lang guys yung pag-approve nung visa kasi uh, nasa eight days lang at saka out na tayo sa Philippines. Kapag sa Hong Kong talagang mabilis lang. eight days meron na akong visa. Visa approved na guys. So, makakarating na tayo ng Netherlands! So, nung okay na yung aking visa, in-inform ko agad si agency na okay na yung visa ko, nakuha ko na yung passport, meron ng tatak. And tapos, uh, sinend din nila yung message ko dun kay host family na okay na. And then, nagbigay agad si host family ng aking ticket. Oo guys, ang bilis, diba? Ready na yung ticket ko. October, aalis na ako ng Hong Kong. So, gusto nyo rin ba guys mag-apply bilang au pair dito sa Netherlands? Madali lang. Madali lang yung application kung talagang gusto nyo ha. Wala naman tong pilitan. Kasi madali sabi ko kasi motivated ako na makaalis sa Hong Kong eh, na meron akong goal. Ito talaga kailangan kong gawin ito. Ganon. Madali lang kasi ito i-share ko sa inyo. Ilalagay ko sa yung link kung ano yung mga legit agency na pwede nyo applyan. Magdidirekta kayo dun sa website ng agency, gagawa kayo dun ng profile.
Yun na din yung magsisilbing parang resume nyo dun sa, kasi nga mag-a-apply kayo bilang au pair, di ba? Para easy na rin sa prospect na host family kung sino yung mga candidates nila na pwede nilang i-hire. Madali lang siya guys, as in. Pero ngayon, syempre, libre lahat sagot, sagot ni host family. Marami kang kakompetensya. So, kailangan mo mag-stand out. As in, gawin mo lahat ng best mo. Lahat-lahat na ng pwede mong <laughs> ibigay. Pero kung talagang gusto mong makarating dito sa Netherlands, ganyan lang. I-type mo lang naman sa ano sa Google, ganyan, mm, becoming an au pair in the Netherlands, au pair in the Netherlands, tapos magpa-pop up na doon, ang daming agency na na maglalabasan. Ayan, tapos apply, apply lang po kayo doon. Mm, ganun lang. Yun po ang story kung bakit po ako nakapunta dito sa Netherlands. Noong una nga, hindi ko alam nasan ba ang Netherlands. No ba? <laughs> Hindi ko pa alam yun. <laughs> Wala po tayong kamuwang-muwang. Pero ngayon, andito na po tayo sa Netherlands. Ma, uh, mga friends, kung may ate ka, kapatid, kamag-anak na gustong mag-apply na pasok sa eighteen to twenty-five years old na babae at gustong mag-travel at ma-experience ang kultura ng ibang bansa katulad ng Europe, di, lalo na dito sa Netherlands, pwedeng, pwede po, message lang po kayo, mag-comment lang po kayo dito kung gusto nyo po, malay nyo po, ma, baka po matulungan ko po kayo. Kung paano po ba ang application, online application, ano po ba yung mga ihahanda nyong documents, ganyan. Comment lang po kayo or yeah, private message sa aking Facebook, o kaya kahit dito na lang po sa video na to. Yeah? Oh, nog een keer turn? Ito yung Christmas decor na ginagaya ni Zoe. Gusto niya talaga maging ballerina. Ang cute-cute niya. Ang galing. So, ito na guys yung Christmas tree na dinecorate namin ni Zoe. Hindi namin siya natapos lahat. Hindi namin nailagay lahat. Next time ulit. Ang saya-saya. Thank you!
Oh? <laughs> Blijf zit, Lacey. Zit. Blijf. En dan zeg maar, ga maar.
Ga maar. Ga maar eten.
Goed zo, Zoe. Dankjewel. Kijk, hij luistert met jou, hè? Oh, ben je blij?
Ja.